Marami pa nagsasabi na dismal science po ang economics. Ano? Kasi nga, alam mo, sa marami sa ating mga kababayan, hindi naiintindihan ang economics, ano? Uh, siguro may mga ilang opisyalis din tayo ng gobyerno, Attorney Harry, na hindi naiintindihan ang economics, ano? Kaya sa palagay natin na itong mga paniniwala nila parang voodoo, no? Parang voodoo yung economics, hindi nila naintindihan. Kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi nila patungkol sa ekonomiya, nagiging misinformed tuloy ang ating mga kababayan.
So, voodoo rin ba ho ang pagkagutom o poverty sa Pilipinas?
Eh, voodoo, voodoo yan, attorney. Ano? Hindi lang
Voodoo, voodoo. Ang
Ang galing.
basta voodoo yan.
galing rin, Doc. Talagang doktor ka nga.
<laughs> Ang galing.
Ang galing, ang galing.
Word of the day.
Voodoo, voodoo.
Budol-budol. Ang galing.
Okay.
Uh, voodoo, voodoo yan, attorney. Kasi, ganito yan eh, kung titingnan nyo yung datos sa, totoo na bumababa talaga ang, ano, ang poverty natin. Magbuhat, alam mo nung panahon ni Pangulong Marcos Senior, attorney, ano, mid nineteen sixties, halos kalahati po ng mga ng Pilipino ay mahirap, no? Almost fifty percent yan. Ngayon po ang ang uh, ang poverty rates natin is nasa less than twenty percent na lang yan, no? In the span of like fifty years. Pero ang tinitingnan natin din dyan, attorney, yung yung self-rated hunger and poverty, ano? Uh, naglabas ng uh, survey yung mga malalaking survey companies, yung mga laging nagtatanong yan sa ating mga kababayan, eh tumaas po talaga yung mga nagsasabing sila ay nagugutom. No? So yun yung unang, unang, unang yung titingnan dyan.